Okra pwede, kalabasa pwede. Hindi pwedeng halo ito. Malulusaw yung ano, malulusaw. Yan po, gulay. Asan kawaling isa, Ryan? Maglagay ka ng kawali doon. Panggisa ko na ng ano, dinuguan. Pinipirito. Hindi, lagay mo na. Tagalin mo lang. Tagalin mo lang yung plastic. Nasaan yung talapia? Wala pa talapia rito. Siyempre, nasaan yung malinis na talapia? Sina. Marami tayo luluto. Ah, tanggalin mo na sa plastic. Suka, mag-ready kayo suka dyan. Good morning, good morning. Talapia, walang kamatayan. Mga idol. Talapia, talapia. Lumalangoy na talapia. Maraming talapia. Basta gumagano ko. Ito, magluluto na tayo ng ano dito. Kawali, kawali. Doon luluto ko yung gulay. Baka luto na ito na. Ito po, ano kami ng dinuguan. Ito, luto na ito. Sakto.
Ayan o.
Uling. Naging uling.
Pang ano, pang sahog.
Sasahog sa ano to. Sasahog ko sa gulay. Yan, pwedeng ilagay yung iba sa papaitan. Ano?
Ayan.
Nasaan yung apo mo? Eh, pag-ibaliktad mo mamaya ito. Kunin mo yun, tita. Magluluto pa ako ng ano. Tsaka pag ibabalik yung ano, ibon na ano, paggawa ako ng ano. Okay. Ayan. Marami. Kukuha mo ito. Hindi yan tinitignan mo yan sa ito.
Oo.
Ito suka natin, tita. Wala nang suka. Tita, suka, wala. Suka, suka. Kawali, kawali.
Ayan po si Idol. Nagluluto na.
Marami tayo luluto, mga idol.
Ayan o.
<clears throat> Ito, talapia walang kamatayan.
Talapia.
Pwede niyong ilipat yan. Ito.
Ah.
Lipat nyo na muna dito. Dito, dito. Saan nyo pwede ilipat yan? Pag isa ko yan eh.
Dito na lang.
O yan, dyan nyo na lang ilipat. Oh, paano ilalagay yung ano dyan? Yung pang ano, papaitan. Ano ba yan? Hindi, dapat nilagay mo na muna to. Nilagay nyo na. Ito na pala yung kawali. Sige, lagay mo yung kawali. Kuha na lang konti mantika. Tsaka sandok, sandok. O, sandok ano? Sanse, sandok. Ito yung ano, inihaw mga idol. Inihaw na dalag. Ayan, bango. Yan, inihaw na dalag at saka bango mga idol. Wala tayong pang ano nito, pambiling. Hey, Pogi! Dito ka muna, huwag ka na muna alis. Saan ka galing? Tulog. Matulog. Huwag muna kayo matutulog. Ano pwede? Yan, at saka mantika, yan. Opo, idol, salamat ha. Nandiyan yung Salamat idol, ha?
Okay lang po.
Ako na. Pag-iberta mo yung ano, yung talapia. Yung talapia, berta mo.
Sanse.
Berta mo yung talapia, ito.
Sanse.
Yung pang ano, pambaligtad.
Ito, pugtong.
Ha?
Ay, ano.
Yan.
Pangipit pala. Sanse naman ay.
Pangipit, yan. Bangos, ano? Bawang sibuyas, paminta. Pakuha ang paminta. Bawang sibuyas, Robbie. Para sa dinuguan. Yan.
Ano?
Good morning, good morning. Yan po. Bawang sibuyas, paminta. Marami tayong inihaw dito. Pag may kasya na, mag-ihaw ka pa rito. Ano? <laughs> Yan, yung kalahati niyan. Lagay mo. Maganda. Sobra na yung nilagay mo. Ito pag-igawa patis, paminta. Paminta, patis. Laurel, wala laurel. Dami ko pala laurel dyan. Indang Cavite. Laurel. Laurel Cavite.
Ano?
Ano? Lalagay tayo ng patis.
Ayan, oh.
Timpla ko ng ito. Ano? Ha? Tinitingnan mo. Ah, binabalikan mo. Mas sobra niya. Laurel, laurel. Yan, paminta.
Paminta.
Sili pasigang, wala ka, tita? Ah, kuha pa ng sili pasigang. Laurel, yan, laurel. Ayan. Yung tinitingnan mo yung inihaw, ano, yung maganda, ha? Huwag kahit na nagmamadali tayo, dapat yung masarap ang pagkaluto. Ay, sarap, wala ka, tita? Ate lang. Ay, ito na lang. Ha? Papaitan? Ah, sige. Bigyan mo na ako ng ano. Akin mo na yan, akin mo na yan. Yung naiwan na, pwede na yan. Ito, yan, yan. Maluluto pa tayong papaitan mamaya. Yan, buhos mo. Ayan, dapat din ako nakuha rin. Okay na yan, ganun. Ayan, ito. Ito.
Ayan, oh.
Ang bango, ano?
Ay, dinuguan.
YouTube mo, kunin mo sa YouTube. Isa. Lumulugutok, lumulugutok, mga idol. Lumulugutok.
Asin, kuha ng asin bata. Ay, patis na na. Okay na to. Ah, okay, gina.
Ihaw.
Akin na yung ano. Akin na yung, ay, oh, doon ka muna doon, di baka makuha to. Bilisin.
Ryan.
Shout out po.
Ayun, nandun na po.
Andun na po. Ayan naman. Busy po sa pag, babalat.
Mga idol, ha? Maluto sobra yung ano, inihaw.
Shout out po. Ayan, shout out din na po yung cameraman.
Yung isa sa ano, ha, kay Pamela, yung isang inihaw na bangus, ano? Oo. Rod, binayaran. Rudy, ay, Ryan, pag-iapsan na ba ni Ryan?
Ah, sige.
Ayan po, oh. Bulaklak ng kalabasa. Shout out po.
Bango, ang sarap nito, lumulugutok, lumulugutok. Ha? Lumulugutok.
Ayan, oh. Parang ano, pulutok.
Parang pulutok, ano?
Lumulugutok.
Lumulugutok, lumulugutok. Ito na Ryan?
Ha?
Tunga muna, yan ka muna. Huwag gawin, lalagay ko yung ano. Para.
Ayan po.
Ito mo.
Talapia.
Talapia, talapia, longganisa, longganisa.
Inubos ang ano doon?
Anong bawang sibuyas, wala?
Ano ang bawang at sibuyas?
Ah, crispy. Crispy talapia. Napaka-crispy yan ito. Sila. Ang lutong-lutong. Talapia, walang kamatayan. Paiyaw ka pang talapia ron. Maluluto na yung ano. Talapia, talapia. Naku. Ay, huwag mo kukunin yung Rudy.
Ihaw pa daw kayo ng talapia. Ihaw pa kayo ng tilapia. Ayan, oh.
Sibuyas, para sa gulay. Talapia, walang kamatayan.
Malapit na maluto. Oh, yan, oh. Tingnan mo, lapit mo. Tingnan.
Ayan o. Sarap niyan, idol.
Sarap yan. Tama sa asim yan. Mandami natin mangga. Hindi pala tayo nagkumuha ng mangga. Ano mo? Tama na halat.
Yan po ang taga-tikim.
Ba't ganyan ang kinuha mo?
Si Ryan.
Pangit ang kinuha mo. Malalasa mo kaya dyan.
Si Ryan talaga.
Asim. Asim pa.
Kulang. Ako, kuha nga ng suka. Alat.
Ayos na yung alat. Asim. Lagay mo yung ano doon, yung baga. Para yung mga bangus doon mo na lang ilagay sa walang baga.
Oh, yung luto na para ano, para maluto natin yung tilapia. Kaya na kaya sa pananano yan. Para maestro. Para Master Rudy. Tuturo. Ikaw na siya na.
Yan, tanggalan natin to.
Pantay. Pantay-pantayin mo.
Yan.
Ito nga sa baka, ikaw
Lagay, ibalik mo to. Lagay mo doon. Yun yung tilapia.
maasim na, sabi na, wala pa asim. Parang wala magpalasa. Buti ka, tikman mo, tikman mo, kung pa tingin.
Para yung mga maliliit na.
Ano na yung kain? Tangkawali ka rin.
Bulok na eh.
Lalagyan ko yan.
Dito kayo, tikman niyo muna yung tita.
Hindi, wag, pabayaan mo.
Ayan na. Pwede ka rito.
Dito na yan, dito na yan. Dito mo lagay, oh.
Pwede ka.
Dito yung banda, yan, para matatanggal, hindi natatanggal yung ulo.
Eh. Pwede ko kayo buhay. Para kayo baka. Meron na kayo ano. Bawang sibuyas. Kaya bawang sibuyas. Dito ko na kamo, hindi ko pala nalaman. Pag luto na naman gulay, gulay, gulay. Gulay, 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 pampahaba ng buhay. Bawang sibuyas, wala tayong bagong. Ang bawang sibuyas.
Tilapiyang walang kamatayan.
Bagong, alamang bagong eh. Naliligo sa mantika, alamang bagong. <coughs> Salag, mga idol, salag.
Ayan po. Oh.
Yung YouTube mo, hindi mo kinukuha. Sayang. Yan o, salag. Yan o.
Ayan po.
Iyaw na tala. Kalabasa.
Ayan oh.
Kalabasa okra sitaw. Tita, tita, sitaw. Matagal maluto yung sitaw. Kalabasa. Yan ang sitaw. Yun. Ganda. Gulang lang ng gulay. Pampahaba ng buhay.
Gulay-gulay pang pahaba ng buhay. Pagka nagluluto ka, tita, tandaan mo. Akin. Pag nagluluto ka, tandaan mo, kasama ang gulay ay sitaw, kalabasa, pwedeng pagsabay-sabayin, okra, no? Para maano yan, lalambot. Maganda lumambot na. Bigyan mo na ako ng tubig. Yan po, masarap na gulay. Pampahaba ng buhay.
Ayan, lalagyan po ng konting asukal mga idol.
Gulay. Ayan. Tubig, tubig.
Para manamis-namis.
Pagkatapos niyan, bulaklak. Ay, patola. Patola, patola.
Ayan po, pawis na pawis na si idol.
Pwede mo na yan, pwede na muna sila. Patola, balay na. Dito siya yung ebon. Nagtaas sa palengke, 170 na nga niya. Buma. Mamaya yan, bulaklak at saka patola. Dito tayo, luto na. Luto na yan, ay. Ay, tignan mo yan, oh.
Yan, sakto na yan ya.
Ito, suka yung ano.
Ya, sakto na.
Alin? Oo nga. Para ano. Tignan mo muna ito, oh.
May iba naman masalang.
Oo, may isa lang. Magpapay ka. Tignan mo muna, kung luto na.
Ito na, Rods.
Oh.
O, yan. Lagay ko na lang muna dito.
Lasa, lasa.
Sakto na yan ya.
Pag ako nagluluto, talagang number one, masarap. Eh, lalagay.
Doon na muna.
Yan ito.
Ayan na.
Yan na bango. Ha?
Tayo mo muna yung upuan, Ray.
Diba? Dinuguan para maano, malasa. Yan po, dinuguan at saka kuha ang kutsara dito, boy. Para matanggal ang galit ko sa'yo. Yan mo, ganda, oh.
Kuha mo muna ng kutsara.
Di ba, tingnan mo.
Yan o.
Lutong matanda, mga idol. Yan, lutong matanda.
Ayan po. Ang sarap niyan mga idol.
Dito ka magpesto, dito ka magpesto, doon ka magpesto. Diyan, ha. Oh, pwede, mag-ready na kayo.
Ayan po.
Luto na. Hoy, Ryan, mamaya pa yan eh. Mag-ready na kayo ng ano, daw na saging at saka ano. Kumana natin, mga idol.
Kumuha na ng dahon siya. Ako nang magbabantay sa mga inyo.
Ayan o.
Kukuha ng dahon.
Ayan o.
Tabang.
75.
Tabang ng konti.
Ayan po. Derang bangus. Saka talapyang walang kamatayan.
Pwede na yun, tapusin natin. Mamaya pa yung marami. Dahil panlasa Ryan.
Ito. Hugas mo na to.
Ko. Bango nito.
Ayan o.
Lutong, ano, lutong Pilipino. Mag-get the light ka dyan, banda roon, maganda.
Masarap sa asim, mga idol. Asim na, sabi na, kulang pa sa asim eh. Dinuguan, mga idol. Duguan.
Duguan.
Ito, dito, dito. Yan, ang magluto na pa tayo ng puro. Yan, gulay. Gulay, gulay, pampahaba ng buhay. Mag-ready na, dito.
Oo, hintayin na lang natin yung ano, yung dahon.
Yung taon.
Konti lang.
Pero di ba yun? Tignan mo. Kalabasa.
Yan o, kumukulo na mga idol.
Kalabasa. Masarap yan, mga idol.
Ito, luto na to mga idol.
Ay, luto na to, tita. Crispy na to. Ang tinitignan nila. Ayun, ayun. Huwag na, huwag na yan. Yan, ganyan lang yan, oh. Bilis, oh. <laughs>
<laughs>
Nagtatawa ko dito. Kung nagluto ng toyo, ano? Nagluto ng toyo, Rubido, ano? Anong tawag doon? <coughs> Kulang sa kulay. Parang ano, adobong puti. Hindi mo ba natitikman, tita, kung matabang o ay ano, kung maalat o ano? Nagluto na ano, mga idol. Nagluto na siya ng... Magre-ready na kayo, Rodi boy.
Yan o.
Ready na. Lalambot na yan. Mabagal ito eh. Ito pa lang na to.
Mahina yung kalan na yan.
Oo, mga idol.
Hindi pwede pang mabilisan.
Anong oras na ba? Ayun, 8:30 na. Sakto na tayo sa pagkain. Ito yung inihaw na dalag. Sinasaw natin inihaw na dalag. Ayun.
Para maiba naman daw.
Para maiba naman. <laughs> Nainitan. Kakain na, kakain na ng gulay, kalabasa, patola, gulay, patola, kalabasa.
Yan o. Talapia.
Tilapia, walang kamatayan.
Crispy talapia.
Eh, ano mo, nalulupat na tayo. Eh. Nasa yung power bank mo, hindi mo charge.
Nandun, naka-charge.
Ay, charge mo, kunin mo na, sandali. Charge, kunin mo. Tilapia, tilapia. Nasaan mga ano? Lighter, lighter. Ito. Gulay, gulay, pampahaba ng buhay. Ayan. Ayan. Kulang ang tubig, tita. Ryan, abot mo nga yung ano, yung paminta, tsaka ano. Paminta, dali niyo rito. Maglatag na kayo dyan, maglatag na. Paminta, paminta. Yan, eh, buhos mo na, tita. Sige. Yan, buhos, yan. Sige. Ano lang yan. Isa-isa mo pa, tatagal pa tayo. Sige.
Ayun, mag-live na ako.
Kuha ka ng tubig. Tubig konti. Kulang sa tubig ang gulay. Para abot mamaya yan sa ano. Yung bangos, tita, para, eh, Ryan, pakiiwan mo na rin ang bangos kay gulot. Tinantanong palaman, kareta lang kay Rempota.
Tsaka iwalay mo ng isa sa iniyaw sa bango si Pamela tsaka lagang talong. <coughs> Ayun na, Rudy. Ayan. Lagay mo na yan. Iwalay mo na.
Ayaw magkarga yung power bank ko.
Oh, bakit?
Ewan ko.
Ah, ito ba tayo?
Wala ka, hindi mo dala yung power bank mo?
Hindi ko dala eh. Ano ba, lubat na ba tayo? Ha, lubat na, tingnan mo.
34%.
Ah, wala na to. Yan, oh. Salamat po sa panonood, mga idol. Magluluto pa ako ng... Ha? May puga pala, oh. Ano?
Kagabi ko pa itinad.
Hindi, charge mo, charge mo, charge mo.
Nakacharge pa nga ngayon.
Ayan na. Pamela, tsaka ano, bangos, ano. Iwalay niya. Lagang talong, lagang ampalaya. Yan, luto na yan. Yung ano, iwalay niya na rin. Yan, ah. Ang daming ulam, mga idol. Good morning, good morning. Auto po muna ako ta...
Alaya may dagat tilapia.
Oh, bulig. Yan mo.
Ali, may kuha kitang elisin niya.
Ayan, talag, mga idol. Good morning. Shout out po sa inyo lahat, mga idol. Good morning, good morning. God bless po. Yan palaman yung, ano, yung bangos. Hanggang sa... Kung may alagaw nito, mas masarap may alagaw, mga idol, para masarap yung bangos. Yan po, ilang beses na po ako naghugas ng plato. Yan. Ayan, bangos na may inihaw at saka po magluluto tayo ng ano.
8 oras mo na.
Alin, alin?
Yung itlog na maalat.
Ay, matagal po lang nalaga yan. Ah, gusto nyo hindi nilaga?
Hindi.
O sige, pwede rin. Hindi, bigyan kita mamaya.
Hindi, bibili nga kami.
Hindi, bibigyan kita mamaya.
Akala daw niya, ilalaga pa.
Hindi, laga na po yan. Wala lang kulay. Nag-request kasi ngayon, ay hindi dumating yung pangkulay namin, kaya wala pong kulay ngayon.
Hindi, maganda naman yung wala ng kulay eh.
Ah, yung iba po, gusto nila.
Para ano na.
Opo, yung iba gusto nila.
Naggawa ako ng ganyan, palpak eh.
Ako po, ano na, 18, 21 days na yan.
Ha? Karton?
Kaso ngayon, medyo ano, mainit ang panahon eh. Ay, mga idol, ito, nagluluto pa ako ng buro. Maraming buro yan. Buro na masarap. Yan.
Hanggang mamaya na lang. Kaya ala, dumudumi.
Opo, mamaya naman na party sa kanila yan.
Lagang gulay.
Lagang gulay ito, lagang gulay. Longganisang San Luis, mga idol. Masarap po ito, manamis-namis. Matama sa bawang.
Suno sa atin.
Yan po, lalaga natin. Pakulo muna natin ang tubig. Good morning, good morning. Talong. Marami longganisa, buro. Ito, gulay. Ayan. Buro-buro. Isang palang badyang buro, mga idol. Oho, saan galing yan, idol?
Ha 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 ha. Ayun, ayun, idol, nandun. Ayun, nag-uwa, ano. Marami na kami napitas din.
Lulutuin ba yun?
Oo, oh, lulutuin yan. Sawagan natin ng gulay. Ayun ang yan, namatay. Ito, ihaw natin. Yung dalag. Yan, ihaw dalag. Talapia. Huwag mo na ano yung kakatayin. May pa, ayan. Dalag, ihaw natin yan. Yan. Mamaya mag-ihaw din tayo. Ano, malalaki yung mga dalag doon eh. Ito, talapia walang kamatayan. Ang dami yan. Ganun yung plastic para na. Yun. Lapad, mga idol. Oh.
Ang lalapad, oh.
Yan, lapad nila. Oh. Mag-ihaw din tayo nito, ano? Masarap ang ihaw niyan. Tsaka buro. Yung gasyos, oh. Yan, yung gasyos. Good morning, good morning. Yan, oh. Ito po yung bituka. Masarap na bituka. Wala tayong palanggana. Wala tayong palanggana. Ito po. Mabilis lang yan eh. Malambot na yan eh. Yan, oh. Malambot na. Dinuguan, mga idol. Eh. Masarap yan. Ngayon pa lang namin luluto yan. Masarap na dinuguan, mga idol. Yung bulaklak kinuha ng nanay ko na. Ito, ano mo lang sa suka to, masarap na eh. Good morning, good morning. Puro luto na yan. Ito naman ang longganisa. Ay, longganisa. Marami tayo luluto, mga idol. Longganisa. Ito yung gulay. Gulay pampahaba ng buhay. Yan, magluluto pa ako ng bulaklak ng kalabasa. Ampalaya. At saka, ano, mga idol. Puro, good morning, good morning. Na ito, lalagyan. Ipapalitan ko na ng talapia kung walang kamatayan naman. Pipirito naman tayong talapia walang kamatayan. Good morning, good morning. Ito na natin yung longganisang marami, mga idol. Ayan. Ayan, mga idol. Yan, good morning, good morning. Mga idol, manamis-namis yan. Tsaka talapia walang kamatayan, yan, no? Ng dalag. Talaga, tsaka, ito, kunin mo ito. Bangos, mga idol, bangos. Mami, oh. Bangos. Dapat maganda pagkaiyaw nito. Taas na lang natin yung apoy, ano. Talapia walang kamatayan. Ito, malalaki. Malaking tilapia. Malapad. Maraming talapia, mga idol. Talapia, tsaka bangos, tsaka dalag, mga idol. Tsaka hito, ano. Marami tayo luluto. Good morning, good morning. Ako mag-isa kanyo, kit. Kami, mga idol, yan. Masarap po yan. Manamis-namis po yung longganisa namin yan, mga idol. Ayun. Bango niya, no? Marami tayo luluto, dinuguan, at saka maganda ata, magla-live tayo, Rudy. Ha?
Oh.
Maganda, lalive po, ano? Yan.
Pwede rin.
Ayan, tilapia na yung ano tayo.
Ha? Tilapia naman. Asa sa natin. Consistency, tilapia talaga. Yan o, crispy tilapia, mga idol. Crispy tilapia, yan. Ah, luto na pati siya. Luto na, kahit hindi babalik rin ko. Luto na, hindi mo na babalik rin. Ayan, ano, luto na, no. Ito yung crispy tilapia, mga idol. Sa sobrang mantika niya, kaya na ano sa, ano, ayan, no, luto na pati sa, malutong na, Rudy Boy. Oh, pwede na, ano. Kung gusto nilang crispy sa banda sa baba, kung gusto nilang, ano, hindi crispy, bandang ilalim, ano, ay taas, ano. Isa-isa, ano natin ito. Eh, luto na to, tita, oh.
Ayan, luto na.
Luto na, no. Luto na yan, no. Crispy tilapia, mga idol. Kaya, inihaw na tilapia. Ayan. Ayan, no. Crispy. Crispy tilapia. Magluluto pa tayo ng bulaklak ng kalabasa. Kalabasa. Good morning, good morning. Ang kalabasa. Kalabasa. Sige, maganda din ako. Ay, konti yan. Yung lalagyan ng malaki. Yan na, kalabasa. Oh. Maglalatag na tayo.
Tawas lang si Idol.
Ha?
Kaya ito na.
Yung buwan mo una. Ayan.
Sarap pa, sarap pa.
Aba, yun tiyan, yun tiyan. Malapit sa ulo, malapit sa ulo. Ang dalag niya, idol, ha?
Ayan, may itlog. Halika. Ayan, oh. Mainit na mainit pa.
Hmm?